Hindi raw ho sa baha mamamatay ang mga Pilipino, kundi sa kasakiman ng mga nasa posisyon, ano ha, ng mga nasa pwesto. Maaring tama yun. Maaring tama yun. Pero masakit. <laughs> Ayoko sanang sabihin. At hindi naman sa ako'y naninisi. Pero sa mga nangyayari ngayon, palagay ko'y may kasalanan din tayo.
Dagundong, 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 dagundong.
Magandang araw pong muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Kumusta po kayo? Isa na naman pong episode ang ating pong pagsasaluhan ngayong araw. May kaugnayan po sa ating programa na nanggigising sa mga nagtutulog-tulugan. Ang hirap. Ang hirap talagang gisingin ang mga taong nagtutulog-tulugan. Pero pasasaan ba? Babangon at babangon din ang mga yan. Bago po ako dumiretso sa ating pong paksang pag-uusapan, ay nais ko pong panoorin muna ninyo ito pong isang balitang ito na aking nakita mula sa Bilyonaryo News Channel. Panoorin po natin, ano ha?
Mamamatay ang mga Pilipino.
Kundi sa kasakiman ng mga nasa gobyerno. Kaya giit ng isang religious group, pagbayarin na ang mga sangkot sa flood control scandal. Yan ang agenda report ni Pierre Pastor.
Wala namang pag-amin eh. Walang pagsisisi. Walang pagsasauli. So, that's why our country is just really sinking in the mire of corruption and poverty. Palubog tayo ng palubog dahil wala nagbabago.
Mahigit 50 taon na raw lumalaban sa katiwalian sa gobyerno ang running priest na si Father Robert Reyes at handa raw siya na magpatuloy ng 5 taon pa. Siya at iba pang pari at protest groups ay patuloy na nananawagan na huwag mapapagod at tumigil ang taong bayan sa pagpoprotesta hanggat walang nananagot sa mga katiwaliang nagaganap sa bansa. Inilunsad kanina ng grupong Simbahan at Komunidad Laban sa Katiwalian o Siklab kasama ang Akbayan, ilang Makati residents at employees ang month-long series of protest bago ang malawakang pagkilos sa November 30. Sa November 7 ang White Friday protest sa EDSA Shrine, November 14 ang White Ribbon Walk versus Corruption sa Makati, sa November 17 ang Student Action Against Corruption na kasabay ng International Student Day at sa November 23, magtatagpo-tagpo rin sa Centennial Celebration of Christ the Servant King sa Christ the King Parish sa Green Meadows. Kung dati, ang privileged residents ng Makati City ay hindi gaanong nakikilahok sa mga kilos protesta. Ngayon, lumalabas na rin sila sa mga kalsada.
We, the residents of Makati, want to also help Address these problems. There have been very active members of Makati residents who have been active, I can guarantee you. And we'll continue to be active. Hopefully we can get more. I agree that we need to get more involved. And the actions, for example, by the ICI, they need to be published, I mean, made public so the people can really see what really is going on.
Ilan sa mga demands ng kilusan ang paghahain ng ombudsman ng plunder cases laban sa mga nabanggit na sangkot sa katiwalian. Dapat daw masuspindi na ang mga personalidad na nabanggit ng ICI. Dapat daw i-freeze na ang assets at ma-forfeit ang ill-gotten wealth ng mga tiwaling opisyal. Dapat agaran din daw ipatupad ang implementasyon ng Pledge of Transparency ng ICI at hindi na i-delay ang live streaming ng mga pagdinig nito. Mahigpit din nilang binabantayan ang mga hakbang at imbestigasyon ng Malacañang, ni Ombudsman Boying Remulla at ng ICI. Ayon pa kay Father Reyes, nakikibahagi ang religious sector para sikaping manatiling mapayapa ang mga kilos protesta. Para sa Agenda, Pierre Pastor, Bilyonaryo News Channel.
Ano po ang inyong masasabi? Tama, hindi baga? Tama. Dahil kung ang lahat ng budget o pondo ay ibinuhos doon sa tamang proyekto, ginamit ng tama, inilagay doon sa mga programa na makapipigil o makapag-aayos ng problema natin sa mga baha na yan, ay sigurado ko, oh, maiiwasan natin ang mga ganitong senaryo o sitwasyon. Oh, malinaw po yun. At talaga naman pong marami hong naniniwala dyan. Gayon pa man, ay wag po sana kayong magagalit. Ngunit sa tingin ko, lahat tayo ay guilty dito sa sitwasyon na ito. Dahil may mga pangyayari na tayo po ay nagkamali din. Maraming beses na ho tayong ginigising, ano ha? Sinasabi na itong mga politiko nito, itong mga kandidato nito, itong mga wala hong silbi ang mga yan. Hindi ho sila nakakatulong. Sa isang banda, sabi ko nga, bakit ba tayo pinarurusahan? Ngayon, gusto nilang buksan din at imbestigahan maging ang DENR. Ano ha? Dahil ho sa ibang-iba na talaga yung epekto ng at ang lakas ng mga bagyong dumarating sa atin o tumatama sa Pilipinas na sa tingin natin ay wala namang nagbabago simula nung mga unang panahon. It just happened that The country is now more vulnerable at bukas na bukas sa lahat ng mga natural calamities. Wala na yung mga naglalakihang puno, wala na yung... Kasi nung araw kahit nasa kalsada, sa highway, sa mga bahay-bahay, sa mga bayan-bayan, ano ha, kahit sa sentro ng bayan o kabayanan, ay may mga puno. May mga kahit papaano ay humaharang ano, at nagbibigay ng proteksyon sa ating mga kababayan. Ang gilid ng mga karagatan ay puno pa ng bakawan o mangroves. Pero ngayon wala na eh. Kaya naman talaga, at ito pa ha, ang mga kailugan, nung araw punong-puno ng mga kawayan. Dahil sa amin sa Quezon, isa sa nagpapatibay ng mga lupa sa gilid ng ilog, kawayan. Hindi gumuguho yung mga yan. Yung parte ng ilog sa amin na kung tawagin namin Kalibuyboy, simula bata ako hanggang sa ako'y nagkaasawa, nagkaanak, yung itsura niya, yun pa rin. Sapagkat buhay ang mga kawayan. Napakalaking tulong po nito. Ngayon, bakit eka ninyo at bakit ang tanong ko ay ganari? Bakit tayo pinarurusahan? Samantalang ala naman tayong pagkakasala dyan. Yang mga yan ay bunga ng kasakiman ng mga taong involved dito ho sa flood control project na ito. Pero nakakaiyak isipin, bakit tayo, di ba? Bakit ang mga tao? Bakit yung mga inosenteng mamamayan na ang gusto lamang ay mabuhay, magtrabaho, at magkaroon ng isang maayos na lipunang malayo sa baha, malayo sa anumang sakuna, ang ngayon ho ay nahihirapan. I was thinking this, ano ha, hanggang sa nakatulugan ko na ho kagabi. Aba eh, sabi ko, siguro may kasalanan din ang tao. Kaya tayo ay siguro ay ginigising ng Panginoon. Siguro ay may kasalanan din tayo, hindi lamang yung mga sumisira ng ating inang kalikasan. Hindi lamang yung mga nagnanakaw ng pondo ng bayan. Tayo rin, may kasalanan din tayo. Siguro dahil tinanggap natin ang kanilang suhol. Siguro dahil ibinenta natin ang ating dignidad. Ibinenta natin ang ating kapangyarihan bilang malayang mamamayan na makaboto at makapili ng tamang mga tao na maglilingkod sa atin. Siguro'y dahil ibinalik natin o inilagay natin at patuloy nating inilalagay sa kanilang pwesto ang mga taong ito na wala namang alam kundi nakawin ang pondo ng taong bayan.
Siguro nga ay yon ang dahilan. Kaya tayong lahat ay pinarurusahan din ng Panginoon. Ayokong isipin sapagkat ako'y nasasaktan. Dahil ako'y guilty. Hindi dahil sa ibinenta ko yung aking boto sapagkat ay, hindi ko naman ibinibenta yan. It just happened na siguro dahil wala na akong mapagpilian. Pero God knows, yung mga taong hindi ninyo kilala at mga wala sa linyada o sa limelight ng politika na kumandidato ngayon, ay sila ang pumuno sa 12 mga senador na aking ibinoto nitong nakaraang eleksyon ngayong 2025. At maaaring nung una, 2022, ay I apologize, pero talagang hindi ko maalaala, pero umasa ako na yung mga pangalang ipinaglalagay ko doon ay makakatulong sa atin. Kaya alam ko guilty ako sa parte na yan. Hindi nga lang nakalusot, pero alam nyo, lima. Lima lamang na mga kilala ang aking ibinoto, and the rest ay yung mga bago. Mga taong naniniwala kong may magagawa. Pero hindi ko akalain na sa lima na ito, medyo dalawa dito ay talaga naman hong ako'y nawalan ng tiwala. Yan, si Tito Sotto, si Ping Lacson. Siguro nga, sana ay ang lahat ng mga nangyari sa atin ngayong panahon po na ito. 3 taon bago po, or 3 taon, tama. 3 taon bago po ang eleksyon muli na pangbansa o national elections. Sana ho ay magsilbing aral sa atin ang mga nangyari ngayon. Huwag po kayong mag-alala dahil ang sabi nila ay Filipino is short memory. <laughs> Sabi nila yan. Ang ibig sabihin ay madali daw po tayo makalimot. Pero sa mga pangyayari pong ito, hindi ho natin hahayaan na lumipas ang isang buwan na hindi natin ipapaalaala ang mga nangyari sa atin. Lalo pa ngayon na talaga naman pong grabe na. Grabe na ang ginagawang panloloko sa atin ng pamahalaan.
Maraming salamat po, mga kaibigan. Alam kong hindi sapat ang 10 minuto para po tayo magkaniig. Ano ha? Hayaan po ninyo at uunti-untiin po natin kung bakit tayo nagkakaganito. At gagamitin po natin ito bilang isa sa mga pampaingay upang gisingin ang mga nagtutulog-tulugan. Thank you very much. Ako pong muli ang inyong yayamanin, sexy at swabing komentarista dito po sa YouTube na patuloy na nanggigising sa mga nagtutulog-tulugan gamit ang ingay ng Dagundong.
Dagundong, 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 Dagundong.